Istorya Tagalog Horror Stories.
Ang pangingisda ang pangunahing ikinabubuhay ng aming angkan at isa na din ang pagiging kapitan sa mga basnig. Isa na dito si Lolo Cipres, ang lolo ng lola ko. Mas kilala siya sa tawag na Lolo Cipreng. Isa din siyang kapitan at ang gamit nila noon sa pangingisda ay yung bangka na kung tawagin ay basnigan. Madalas silang mangisda sa karagatan ng Palawan at Borneo. Noon kasi wala namang agawan ng dagat. Lahat ay malayang nakakapangisda. Dumating yung panahon na kukonte ang huli nilang isda. Kaya kahit anong mabingwit, malaki man o maliit, ay binebenta pa din nila at ginagawang daing. Mga hapon na din nung pinag-usapan nila na umahon na sa dagat. Dahil ika nga nila, inaalat ang pangingisda. Nang hilahin nila ang basnig, kahit papaano ay meron naman silang nahuli. Pero biglang naghiyawan ang mga mangingisda dahil may nahuli silang kakaiba. Isang batang sirena. Taliwas kay Little Mermaid, hindi ito gaano kaganda. May kaliskis ang ibang parte ng mukha nito at ang mga mata ay tulad ng mga mata ng isda. Manipis ang itim na itim nitong buhok. Madulas ang buntot nito at kulay lumot na madilaw ang kulay. Halata din ang takot ng sirena sa mga mangingisda. Daingin na yan. Ibenta na lang natin sa ospital. Isabit natin dito sa basnigan yan. Mga kantyaw na kasama ni Lolo Cipreng. Pero naawa naman si Lolo Cipreng at sinabi niya na tanggalin ito sa lambat at pakawalan na. Hindi na ito nagpatumpik-tumpik pa at inalis ang kawawang sirena sa lambat. Mabilis na lumangoy papalayo ang batang sirena. Hindi alam ni Lolo Cipreng na nagbabantay pala ang mga magulang ng sirena dito. Lumipas ang ilang araw ay pumalaot muli sila. Pero ang kaibahan, biglang umulan ng malakas at sobrang nanggagalaiti ang alon. Nang muling sumipa ang malakas na alon ay natangay si Lolo Cipreng at bumagsak sa dagat.
Akala ng matanda ay doon na ang katapusan niya. Pero parang may humawak sa kanya upang dalhin sa ibabaw. Nagising na lamang si Lolo Cipreng na nasa dalampasigan na siya. Madaming nag-aalala sa kanya at inakalang patay na dahil hindi na siya nakita matapos humupa ang bagyo. Naalala niya yung nangyari at kinapa niya ang bulsa. Doon ay merong itim na bato na parang may kulay puting bilog sa loob na parang perlas. Mula noon, hindi niya inalis yun sa kanya at ginawa niyang kwintas. Inisip ni Lolo Cipreng na regalo ito ng mga sirena dahil sa pagligtas niya sa anak nito. Doon na nagsimula na yumaman si Lolo Cipreng. Dahil kahit kailan ay hindi na sila inaalat kapag nangingisda. Talagang umaapaw ang basnig kapag nangingisda si Lolo Cipreng. May pagkakataon pa daw na kaya ni Lolo Cipreng na lumangoy ng higit sa isang oras at parang pakiramdam niya ay ilang minuto lamang iyon. Kailanman ay hindi sila nakaengkwentro ng bagyo kapag nangingisda. Ngunit katulad nga ng kasabihan, singdulas din ng mga isda ang yaman niya. Nalulung siya sa sugal, pero kapag pumapalaot naman siya ay nababawi niya kung ano ang nawala sa kanya. Umabot sa edad na 100 si Lolo Cipreng at bago ito pumanaw ay hiniling niya na muli siyang dalhin sa pusod ng dagat at doon ay ibinalik niya ang hiram na perlas kung saan ito nararapat. Ilang tao na din daw ang nagtangka na nakawin ng perlas, pero kahit kailan ay hindi sila nagtagumpay. Noong nagkaroon ng apo si Lolo Cipreng na kamukhang kamukha niya, ay iniregalo nito ang perlas na bigay ng sirena. Ngunit nagkaroon ng malubhang sakit ang apo niyang ito at parang laging nalulunod sa tuwing matutulog ito at kalaunan ay binawian din ng buhay. Kaya't minabuti na lamang niyang ibalik ito. Dahil kung may biyaya man itong dala, singbigat din ito ang parusang kaakibat.
Ang Batang Multo at si Bailey. Year 1995. Nagkaroon ng kaguluhan o riot sa isang kilalang high school sa Maynila. Mabilis ang pagtakbo ni Bailey dahil kung abutan man siya ng mga buwisit na mga siraulong members ay paniguradong bugbog sarado siya. Halos magkandarapa-dapa siya upang makarating lang sa likod ng eskwelahan at makalabas sa gate. Doon nang may bigla siyang nahagip na isang babaeng naka-school uniform din tulad nila. Mabilis na inakyat ni Bailey ang gate, pero sa sobrang takot niya ay hindi man lang siya makausad. May kwento-kwento na sa likod na parte ng kanilang eskwelahan ay may nagmumultong estudyante. Madami din ng haka-haka kung paano ito namatay. Nagpakamatay daw ito matapos iwan ng nobyo. May nagsabi din daw na nabagok ang ulo nito or pinagsamantalahan daw ng teacher at kung ano-ano pa. Pero isa din sa nakakatakot ay kumukuha daw ito ng makakasama. Muling tumingin si Bailey sa babae na tahimik lang na nakaupo sa kumpol ng mga sirang upuan na basta lamang itinambak. Hindi naman ito mukhang multo, sabi ni Bailey sa kanyang sarili. Hoy miss, umakyat ka din dito. Patay ka kapag nakita ka ng mga yon, sabi ni Bailey sa babae. Tumingin naman ang babae sa kanya at umiling, sabay ngiti rin ng babae. Pero sabi ng babae kay Bailey, "Ah, hindi na. Salamat na lang. May hinihintay kasi ako." Sumagot naman si Bailey sa babae. "Sigurado ka? Tulungan na lang kaya kita umakyat dito." Alok ni Bailey doon sa babae. Natatakot kasi siya sa kahihinatnan nito kung maaabutan ang babae ng mga siraulong miyembro. Tumango naman ang babae at ngumiti kay Bailey. May hinugot si Bailey sa bag at ibinigay iyon sa babae. Isang ballpen at isang screwdriver na ginagamit niya sa kanilang TLE subject. Sinabi ni Bailey doon sa babae na basta daw ay mag-ingat ito at umalis din ito pag-alis ni Bailey.
Tinuro ni Bailey ang daan papunta sa isang gusali. Sinabi ni Bailey sa babae, "Doon no, ligtas pa doon. May mga teachers pa rin doon." Sabi ni Bailey. Sumagot naman ng salamat yung babae at nakangiti ito sa kanya. Tumalikod na si Bailey at nagsimulang akyatin na ang gate. Nang ligtas na makababa ay tumingin siya muli sa babae at ngumiti. Year 2007. Muling pumunta si Bailey sa kanyang alma mater para kamustahin ang mga paborito niyang guro at para na din kumuha muli ng kopya ng transcript of record. Kasama niya ang kanyang anak na si Alexan, isang batang lalaki na ang edad ay 5 taon na. Madami nang nagbago sa eskwelahan. Ang dating malungkot at maduming pader nito ay napalitan ng mas malinis at maaliwalas na kulay. Nadagdagan din lalo ng mga naglalakihan at mas modernong building ang eskwelahan. At ngayon ay mas payapa na ito at wala ng kaguluhan. Mas sumusunod at may respeto na ang mga estudyante sa kani-kanilang mga guro. Napasarap ang usapan ni Bailey sa kanyang dating guro sa araling panlipunan. Hindi niya namalayan na mag-isang inexplore ni Alexan ang lugar. Dahil sa taranta ng misis ni Bailey ay agad niyang hinanap ang anak na wala naman sa kalayuan. Pero ang lubos na ikinabigla ni Bailey ay ang hawak nito. Ang ballpen na mabango ang tinta at ang screwdriver niyang ibinigay sa estudyanteng babaeng 12 years ago. Paanong sakto talaga na ballpen at screwdriver ang dala ni Alexan? Ibinigay ni Alexan ang ballpen at screwdriver sa kanyang daddy. Kinilabutan si Bailey sa ibinigay ng kanyang anak. Naisip ni Bailey na mabuti na lang na magsindi siya ng kandila sa eskwelahan para sa babaeng iyon. Kung sino man siya, ang hiling lagi ni Bailey ay makatawid na ito at maging payapa na. 3 araw na nilagnat si Alexan matapos ang pangyayaring iyon. Ang payo sa kanila ng albularyo ay isurrender ang ballpen at screwdriver sa simbahan at sila na ang bahala doon. Dahil tila yata sumusunod ang kaluluwa ng babaeng iyon kung nasaan ang mga gamit.
Taimtim na nagdasal si Bailey kinagabihan at hiniling sa babae na sana ay lubayan na nito ang kanyang anak at hayaan silang maging payapa. Kinaumagahan, naging maayos na ang lagay ni Alexan at sama-sama silang mag-anak na isinurrender ang mga gamit sa simbahan at nagdasal muli para makatawid ang kaluluwa ng babaeng nakita ni Billy 12 years ago.
Istorya Tagalog Horror Stories.